Sana nandito si KaSisid Buddy para uh, maibigay natin ito. Regalo ko para sa kanya.
Wow.
Uh, para hindi na siya matinik ang paa. KaSisid Buddy!
Hoy, ba? Para may dala ka.
Oo. Ito yung dala ko sa iyo.
Ano yan?
Ay, marami ang nag-request na ano, yung para may suotin ka.
Ako, marami nga nakakonsulta ka sa akin. Ba't ako pero wala sinilas?
Oo. Kaya binigyan kita nitong uh, pansapin sa paa mo para hindi ka matinik. Para di ba yung tsinelas ay ano ay tatanggal.
Ah, maigi yan. O, natanggal nga, kaya hindi ako pwede magsinilas ng pang.
Uh, kaya ito'y ginawa ko ng paraan para hindi ito matanggal. Maganda ito.
Ibig sabihin, in-order mo pa yan.
Oo ay talaga ito'y kuan.
Wow. Ang ganda wari ay ano.
Wala rin oh.
Wow.
Ito'y regalo ko sa iyo.
Oo.
Wala.
Wala.
Ay ako'y dali-dali. Ay di ako'y ma na. Bahala na rin magkukat.
Ay, salamat.
Wala, wala. Ako'y malakad na, dali-dali ako. Ako'y may apa.
Ah, parang ang, parang ang bigat ano.
Wala. Mapunta na ako.
Oo. Ay, anong ganda mo. Parang ang bigat pati na rin. Ay, baka sandalya. So, hindi naman sapatos ito at sinilas ang kailangan ko ay. Ay, hindi na rin. Ay, hindi na ako matitinik. Ay, ayos. Ay, at sagain ko miski mahirap-hirap ang kontak nga. Hirap din naman bagay. Lalakad ng yapak at mm, yan ang tinik dyan sa inadaanan ko ay. Ah, buksan ko pala. Klase, ganiri ari. Ay, sinilas nga niya. Eh, kaya ibang klase. Ay, baka ito ini. Bagong labas siguro ito. Bagong uso. Bagong order. Ay, ang kapal oh. Tigas pati. Ah, ay, sinilas nga ni.
Wow.
Ay, anong kapal pati naman. Ah, ay, yata maalam ng sukat ng paa ko yung... Ay, ang lapad oh. Ah, hindi nga ni matalsik siguro ito at may tali ito. Napakaganda at makapal. Ay, anong kapal naman. Ay, talagang walang tinik ito. Ay, ayos din oh. Ay, kasyang-kasya pala naman. Medyo malapad lang. Ay, ang ganda nito pang, pang tinikan talaga. Hindi, hindi matalsik at may tali oh. Ay, ayos din yung taong yun. Kasya oh. Ah. Ay, nako. Ay, may sinilas nga niya ako. Ay, lalong hindi ako kakalakad nito. Ah, ba? Ay, ati ah. Asos. Ay, laga pa ka na ito. Ay, lalo akong hindi makahakbang nito. Sobrang lapad naman ito. Ah, ah. Ay, ano nangyari? Sa lalo akong... Ay, saan in-order rin ng taong yun? Ay, tuwan-tuwa na pa naman ako at ayos na kakatsinilas ng makapal-kapal at hindi natalsik. Ay, hindi naman ako makalakad. Ay, sus, ay, ay, ay pag hindi nangalabat, ay... Ay, ina ko po. Ay, lalong hindi ako kakalakad dito. Ay, ay, Mario, sa isipan, na rin ang pina-order sa akin. Kung saan lupalop na bansa rin in-order nung...